Matapos manalasa ang Bagyong Carina sa bansa, alamin natin kung may epekto na yan sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Mula sa Balintawak, may update ang aming kasamang si Bel Custodio live. Bel?
Rise and Shine, Audrey, kasunod ng matinding epekto ng Bagyong Carina, nagpatupad ng price freeze para sa ilang basic commodities sa mga lugar na nakasailalim sa state of calamity. Mahigpit na binabantayan ng Department of Trade and Industry ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin na naka-price freeze. Kabilang sa mga mandatory price freeze ang gulay, karne, bigas, itlog, tubig, instant food, gatas, kape, sabong panlaba, gamot at kandila. Layon nito na panatilihing abot kaya ang mga presyo ng bilihin, lalo na para sa mga lubhang naapektuhan ng bagyo. Epektibo ang tigil taas ng presyo sa NCR, Batangas, Cainta Rizal, Cavite, Pinamalayan Oriental Mindoro, Bataan at Bulacan. Sa huling tala ng presyo ng Department of Agriculture sa NCR, naglalaro ang presyo ng imported commercial rice sa 51 to 65 pesos kada kilo. Ang local and commercial rice naman ay 45 to 65 pesos ang kilo. Ito naman ang presyo ng mga gulay. Ang repolyo ay 40 to 50 pesos ang kilo, depende sa klase. Ang carrots ay 130 to 190 pesos ang kilo. Ang ampalaya ay 50 to 120 pesos kada kilo. Sa mga prutas naman, ang saging ay nasa 35 to 120 pesos depende sa uri. Ang papaya ay 35 to 40 pesos at ang mangga ay 100 to 240 pesos kada kilo. Binibigyang babala rin ng DTI ang mga negosyo laban sa price gouging o ang hindi makatwirang pagtataas ng presyo. Kabilang din dito ang mga hotel at transient homes. Maaaring bisitahin ang price bulletin ng DTI online o sa official social media page nito para sa Bantay Presyo. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.